Ayan guys, kumain na kami dito sa ano, sa Mang Inasal. So nakita namin dito si Kuya. Ayan, inaalok namin siya kanina kumain. So ayaw niya kumain. Sabi niya bilhan daw namin siya ng kanyang mga art. Ayan. Ayan, si Kuya po mismo gumagawa niyan. Ayan. Ito po yan, nakita namin siya sa may Mang Inasal. Siya po mismo yung nag-uukit. Kahoy siya guys. Bali, ano siya, yari siya sa kahoy na inukit. Ayan. Oh, imagine guys ha, isa lang yung kamay ni Kuya. Ayan. Ayan ha, isa lang yung kamay niya, tapos yung paa niya, ano, ayan. Nakikita niyo yung paa niya, medyo, ano, parang, ano, ayan, maliit yung paa, dalawa. So, siya lang yung nag-art. So, yan lang hanap buhay niya guys, binibenta niya yan. Ayan si Kuya, na-picture ko siya ni, ano, ni Noli de Castro, saka ni Mel Tiangco po sa 7, Channel 7. Ayan guys, ang kanyang mga gawa. May sari-saring ibon, mga pan-display, pang-art. Ayan guys. Ayan guys, sa mga gusto, baka gusto nyo, i-PM nyo lang. Mga pan-display lang guys. Ayan guys, ang kanyang ano. Guys, lalagay ko sa description yung kanyang number sa mga gusto po mag-order. Ayan, pwede kayo magtumawag sa kanya o sa kanyang Facebook account. Yan, lalagay ko po sa description ng aking video na ito yung ano, yung kanyang cellphone number at saka yung kanyang ano, Facebook account. Guys, sa mga baka mga gusto niyo mag-order ng mga ano, mga pan-display. Ayan. Siya lang gumagawa niyan guys ito. So kumuha ko ng isa. Ayan.
Kaya sa number ko bigay ko dahil yun ang lagi ginagamit.
Ayan.
Yung isang number.
Hindi, okay na po yun. Basta natatawagan naman yun eh.
Baka matawagan pag tumawag ako, hindi pa rin
Ayan guys, yan yung kanyang hanap buhay. Nagpapaaral daw siya ng kanyang, may high school pa yata. At saka senior high na anak na pinag-aaral. Yan yung kanyang hanap buhay. Gumagawa siya ng mga ganito guys. Ayan, sa mga gusto nyo, baka di merong mga gustong umorder sa inyo guys. Ayan. Lalagay ko na lang po sa description yung kanyang cellphone number at saka Facebook account sa mga gustong mag-order. Ayan. Message niyo siya o tawagan sa number guys. Ayan. Thank you so much sa mga nanonood dyan. Bye-bye.